So darating daw ang bagyo rito alas 6 sa Dagupan, kaya kailangan na namin umuwi.
Number 4 na dito.
Alas 4, alas 5 na, alas 5.
Sila nga, tingnan nyo, nakasakay pa sa bangka, oh.
Oh.
Oh, di ba?
Pero tignan niyo na, pero ayun oh, yun pa sila.
Walang katakot-takot.
Oh, yun pa sila, oh, nakasakay pa oh.
Bangka, oh.
Ayan guys.
Oh, ayan na.
Pero
Ayun, nagpunta na. Tapos,
asan na yung ano namin, yung rider namin ng kariton?
Nandun, nagpunta pa doon, hanapan ka daw ng dilis. <laughs> Hanapan ka ng dilis.
Dilis yung hinahanap namin, nakalusot daw sa ano, nakalusot daw sa pisnet. Huh? Pero pauwi na kami, abutan na kami ng baha sa daanan.
Ito mamaya, bargain na lang, 50 na, 100, 50.
Sinalubong namin yung bagyo sa Dagupan City. So ito, nandito kami sa daming isdang sariwa. Pinuno na yung ano, ano yung mga styro. So ayan. Uy, yung magtutulak na ito, antayin pa natin.
Tulak sila toto ng ano yan.
Itutulak to hanggang Caloocan.
Oh, no!
Uy! Uwi na raw sila. Ito. Iiwan na to, iiwan na to, iiwan na nila. Ayan guys, hindi tayo makapag ano, hindi tayo makalabas kasi umuulan. Pero nandito tayo sa tindahan na punong-puno, punong-puno na yung ano natin. Yung styro natin. Ang problema, sinalubong namin yung bagyo, ayan oh, nag-uulan oh. Pero pinuno na ng mga ano, mga isda. Ayan, puro bangus yan. So, ayan. Lahat puno.
Sana all.
Puro bangus, puro bangus. Hindi kayo makalabas. Ayun, ang lakas ng ulan eh. Oh. Ayun oh.
Ayun, may ano, may silungan.
Dito puro sariwa sa Dagupan. Sariwa yung mga isda. Umuulan. <laughs> Tapos bumili rin kami ng hipon, tsaka bagoong, ayan. So ayun na, lakasan naman ng hangin, lakasan naman ng hangin. Okay na, wala na raw dilis. Hindi nahuli yung maliliit, no? Hindi raw nahuli yung maliliit ng dilis. <laughs> Lumusot sa pisnet. Masarap pa naman pang kilaw yon. So okay guys, dinala ng aming binili. Kahit umuulan ay nandito. <laughs> Sinalubong namin yung bagyo. Sundan natin yung ating kariton.